Ayan o, mabilis ang galawan. Oh. Wala. Kalas na. Bilis. Ayan, nakaangat yung puwitan. Oh. Ayun. Oh. Yan yung mga teknik dyan, mga <clears throat> idol. Ayan o. Dito yan sa bayan ng may puso. Dito si Doc Boss Christian. Siya yung head ng Pinoy Rider. Ayan o. Yan, baklasin na naman doon sa kabila. Oh. Galing. Tapos na yun. Oh. Kalas na. Ala na. Oh. Wow. Kayang-kaya, isang tao lang. Dahil matik na yung gamit eh. Igang matik na mga idol. Ay, magpalit muna ng gulong bago. Ano boss, magpalit muna gulong bago mag-align, no? Oh, magpalit muna ng gulong bago mag-align. Ayan. Yung gulong noon, dito kasi kailangan bago lagi sa harap eh. Yung dalawa, dyan sa harap. Yun, ito, mga ano na, kalbo. Yan na yung pang taniman na ng ano yan, talong. So ito yung mga kagamitan, no? Yan, laki ng hangin, no? Tangki ng hangin, laki. Laki. Pantanggal ng gulong. Ito din, pantanggal yan ng gulong ito, no? Ito siya, boss, para saan to?
Alignment yan, sir.
Ha?
Alignment.
Ah, sa alignment. Ah, yan na pala sa alignment. Ayan, laser, oh. Ito mamaya, eh, ano na ito, coverage natin ito mamaya. Para ma-reveal na itong, ano, pang-align. Ayan, oh. Computerized na pala pang-align, oh. Ayan. Galing. Hindi ka na maduduling kasi sipat-sipat dahil computerized na. Ayan, oh. Okay, palayuan natin para makita sa katilingban. Ayan, oh. Yun. Oh. Yung isa na nalipat na yung isa. Para dito yun, oh.
Laki ng ano eh. Laki ng panghangin. Ito yung bago, no? Bagong gulong. Yan. Yan, bagong gulong. So, dito ilipat yan dito. Yan. Galing. Ito pala. Yan, oh. Sa line. Yun. Yun, oh. Ito pala yung naka-attach tapos mabasa na dyan, oh. Yan, oh.
Measurement and adjustment.
Link.
Please fix the steering wheel lock.
May ilaw, oh. Ayan, binabasa na niya. Ayan. Ayan pala pagka, yan, oh. Binabasa niya yung ano, may naka-attach na. Ayan.
Picturean daw po.
Picturean? Ah, sige, mamaya. Picturean ko. Picturean natin ito. Muna yung luma niyan.
Edit printing content.
Ito yung luma.
Ah, yan.
Report preview.
Yan yan. Yung rating niya.
Ah, hindi na picturean. Hindi na.
Picture mo na rin po.
Ah, picturean din. Teka, tapusin ko muna itong ano. <laughs> Teka. Ayan. Saglit lang naman. Iyon, no? At naka-video kasi tayo sa pang-upload natin. Kaya maya-maya pagkatapos nitong ano, ilang segundo lang. Yan, ito yung mga naka-attach dito para ma-align. Nandito. Ganda, no? Dating record sa bagong record makukuha dito. Ganda. So, yan yung luma na record. Ayan, gano'n para mag-align dito. Hindi na yung guhit-guhit ng tansi. Yung makabago na talaga. Ayan. Mamaya anuhin natin. So, yun pala yung ano na may napula dyan, oh. Yan. So, ito yung ano niya, oh. Okay. Yung mga kagamitan sa pagpa-align ngayon. <clears throat> Yan.
Tapos ito mag-attach dyan sa gulong, lagyan ng ganyan para mabasa ng computer. Ayan o.
To by phone.
Kabilaan yan. Para mabasa ng computer.
Turning the steering wheel slowly to left to 10 degrees.
Ayan. Oh. Hindi.
Turning the steering wheel slowly to right to 10 degrees.
Galing. Galing na. Oh.
Then turning the steering wheel to 0.
Gawa na tuturuan anong computer kung anong gagawin. Yan, sabi stop.
Begin to adjust camber.
Gawa tindi. Yan yung mga galawang ano. Yan o.
Please fix the steering wheel
Align na yung unahan. Ibig sabihin niya, align na pala yan. Yan o. Kulay, oh. Color green. Align na. Yun. Binabasa. Hindi no. Yan ang kagandahan ngayon mga dol. Dahil puro na talaga matic. Lakas naman ang silbato ng tricycle na yon. Magkaroon ng pasa sa mukha yung driver ng katagalan. Pag nagulat yun, pag gamitin niya sa palengke yung silbato na yon. Busina ng 10-wheeler ginamit. Ayan, yan. Oh. Galing. Ito yung mga nangyari, no? Pag hindi mo talaga Chininsuwil. Yan oh. Yan, yan. So Brad.
Dito bagay oh. Ito talaga lagyan mo.
Yan. Busy pa, busy.
Lagyan ng kahoy kaya dito mo ikakabit.
Oh. <laughs> Pre. Pre, wala kang pintura dyan, pre. Mga primer, bilhin ko.
Ay, wala.
Ah.
Nasaan kaya yung primer na natin?
Pang top coat, pre, wala. Kahit anong kulay, pang top coat. Ah, wala. Brad, paano ito? Anong nangyari nito, Brad?
Ah, dito banda ko.
Dito, mapanayam natin yung sludge.
Sludge to low maintenance dyan.
Low maintenance. O, yan, oh, nangyari, oh. Ito yung
Swell, swell.
chinsuwil, walang chinsuwil. So, ito yung nangyari sa kanya ngayon.
Abante, abante.
Na waskag na yung kahimtang niya. Ayan, oh.
Abante, abante.
Yan, nakita nyo yan?
Abante kaya, abante.
Yan. Kaya tinatawag yan na sludge.
Sige, abante.
Ibig sabihin sludge, yung talagang ano na, yung mga latak-latak na.
Abante pa, abante.
Eh, tingnan nyo. Yun, oh. Sludge.
Hindi, abot ang oh.
Tapos, ito yung hindi natin malalaman ito.
Yung makapal na maiksi.
Kutsero ng kabayo ito. Kutsero ng kalabaw. Ayan, oh, hilang-hila.
Yung maiksi, maiksi na
So, ito'y baklasin ito lahat para maayos. Malinis lahat, linisan ito. Itong ibabaw lang. Ibabaw lang ba? O yan, ibabaw. Dahil itong engineer mechanic natin, siya yung anong mga precaution nito para magamot ito agad, engineer? Paano, anong gagawin nito? Ano <laughs> comment?
No comment.
ano,
<laughs> Ayan, no comment siya. Pero ito talaga, ito babaklasin, oh. Ah. Ito baklasin, Brad.
oo.
Ayan, baklasin yan. Tapos ano?
Linis niya dito.
Ah, linis lahat. Lahat lilinisan.
Oo.
Ma'am.
Lapit.
Yan, lilinisan yan. Tapos dito sa ilalim, lagyan ng tukod dahil maraming ang babaklasin.
Sige, sige.
Yung tambutso na yan, sa turbo, yan, baklas na yan, oh.
Sige, sige.
Diretso doon.
Oh, pwede na, pwede na.
Yan. Tapos, i-ano natin yung pag naayos na ito.
Pwede pala kahit dito lang dahil meron support doon ano.
Ayan.
Oo, oh, itong araw.
Oh, ay di hindi mag-swing yan.
Oh.
Dito na lang siya.
Oh.
Dito at dito.
Ayan.
Daw po.
Oo.
Oh.
Ay, ano na lang oh.
May mga support na kaya tinanggal na yung bandage.
Huwag mo tanggalin yan. Ibabalik ko rin to.
Oh.
Ito kung ano.
Yan si engineer. Oh. Engineer, kaway. Kaway muna, kaway. <laughs> Saan kaya nakakano ng pusit ito ah? Parang nag-ano ng pusit ah.
Nahanap mo pinagli sa Sabihin ko nga ako kay Kadami.
Pinaganuhan ng pusit ah. Ayan oh.
Tanggalin natin.
Tapos dito meron na oh, nagkapila sa ano, pero mamaya malabas na din yan dahil mabilis ang galawan nito. Idaan to sa mabilisang galawan.
Hindi, dubukan ko.
Yan.
Tanggalin ko na yung tubo.
Mabilisang galawan lang oh. Dito, ano ito, na sludge ang tawag nito, low na hindi na nag-maintenance.
Hindi, pag hulugan ko lang pala dito.
Kaya nagkagaganyan no. Biro mo niya no. Talagang sinayang lang yung ano, sinayang lang yung pera. Ayan. Kailangan talaga ano din,
Quality.
ayun oh, susoy. Grabe na yung kahimtang. Yan. So ito, tanggalin ito, lilinisan. Tapos titingnan kung alin yung mga medyo umanunan yan, yung magluwag. Ayan oh.
Hindi na ilalagay yan? Lagay ko, tanggalin ko lang to.
Oo.
Ay, tanggalin yan.
Siya yung nagano dito sa ilalim. Ayan. Tapos ito. Doon nakapila dito. Yan. Pero mamaya matapos na din yan maya-maya.
Pati ito, tanggalin. Hindi na.
Nakapatong na yan oh. Yan, bago ang lahat, ita-timing muna. Yan oh.
May ano, cover yan.
Kasi hindi basta-basta ang paglinis niyan kung hindi.
Hindi, brasan mo na to para makita ko yung
Oh. Yan. So, atensyon sa lahat ng may sasakyan ha.
top na to.
Kailangan na be responsible kayo sa mga sasakyan nyo. Hindi gaya nito, dumating na sa punto na tinatawag na sa sludge o putik na latik.
Ano mo ng ano, bolt? Asa pa, may palok yung meron dyan?
Ayan. So, mangyari niyan ay masisira talaga. Ayan o. So, maigi na lang. Andito ang ating mga The Legend Mechanic oh. Ay ah. Kita uy ah. Yan, yan. Ayan. May mga kalang na dyan sa
Ah, ano yun?
kita eh.
Ano,
Yan.
Nakuskusan muna ng kuwan.
Anong kuskus mo?
Ng gasolina.
brass, brass na.
Hindi, tanggalin natin yan.
Ito lang, ito.
Tanda.
Yung dalawa. Ano muna, tinitingnan mo yan.
Sige na, ikot talaga yan.
Oh.
Antayin mo yung
Kaya sa lahat po ng mga ano no, mga may-ari ng sasakyan, yan sila. Kailangan talaga maintenance. Yan oh. Kailangan talaga pakainin ng maintenance yung mga sasakyan. Gaya nito.
Hindi, ito na lang.
Ayan, na sludge na.
Yung kabila no? Eh, steel brush, steel brush.
Na talagang oh, wala nang langis. Nagiging ano na yung langis diyan.
Hindi, tama na.
Tuyo na, sulit.
Eh, ikot na, ikot na.
Oh. Buti at nandito yung mga legend mechanic natin no, na
Na, hindi ikot na.
ito babaklasin yan. Pero bago pa, i-check mo na lahat yan. Tapos ano, yun oh. So,
Ito pala, tanggalin itong wire ito.
kailangan bago mo na lilinisan yan ay chine-check mo na lahat.
Hindi maikot.
Ayan.
Ah, hindi maikot ano.
No, may hindi umikot pa.
Ano, pwede naman yan. Pero,
Ibig sabihin yan, delikado. Yan.
oo, bangga na pala yun.
Hello mga guys, mga
Ito na lang ano.
Mamaya na lang.
dol. Ayan.
Tanggalin to no.
Dahil ang nangyari nito ay walang maintenance.
Merienda muna. Ito, tanggalin Ayan,
Kaya ayan oh, nagkaroon ng latak oh.
tanggalin itong lock.
Latak na. Talagang tuyong-tuyo.
Wala namang ano dito.
Sir, ako nahihilo.
Nagiging sludge. Ha?
Ah.
Nahilo ka?
Ito yung baril.
Bakit?
Nahilo na ang kuwan. Ang
Tapos ito na, mamaya ano. Lahat ito tanggalin. Oh.
mekaniko, diyan ay mag-welding kami na.
May ano doon, Brad?
Pagka matanggal mo na yung bolt, wag mo na ikutin mo na. Pag matanggal yung ano.
Oh. Ito, tanggalin ito eh.
Balita, Brad.
Tapos, guys, eh, busog ako. Yan.
Yan, oh.
<coughs> Eh, sludge, so yan ya.
Sludge. Ayan.
Sludge.
Kahit po 10,000 km ang langis nyo or 6 months. Kasi, oh, alin po mauna, 10,000 or 6 months?
Basta 6 months. Pare.
Kasi kahit pa sabihin natin, ay hindi pa naman po 10,000 eh.
Ah.
Ay 6 months na, nag 1 year na, sunod taon ka na nag-change oil.
Oo. Oo. Oo.
Pag gamit mo uli yan, wala na, may, yung sludge yan, siyempre may na, oh, nakapit yan.
Wala na. Kapit na, kapit na. Na-develop na dito sa ano sa
Oh, develop. So, susunugin niya yan. Pagkasunog niya, init ng makina.
wala na, goodbye pitaka na. Butas na yung wallet nyo, mga kaibigan, mga kahigalaan natin no, na Walang pakialam sa sasakyan nila. Binili nyo pa yan na hindi nyo pala kayang tustusan ng pangangailangan. Ako'y nagagalit sa ganyan at kami nahihirapan paglinis. <laughs> Ayan, tawa na tawa yung ating ano, taga cleaning department.
Joke na yun, joke na yun.
De, walang problema sa amin dito sa F&M Auto Services. Ang problema sa inyo dahil yung
Pitaka.
Levi's nyo talaga na pantalon, talagang butas talaga yan dito. <laughs> Dahil kayo nagawa niyan eh.
What?
Tara, dami oh. Ah, Kidel. So ito talagang sayang. Ma'am, ayan oh, may ano? Ah, ito. Ito pala. Ito wala na talaga. Wala na. Ito siya natutunaw lang ito pero nagiging ano na siya eh, nagiging matigas na yan eh. Nilagyan lang yan ng ano dahil natunaw. Nilagyan ng mahiwagang gasolina. Sus, nako. Kaya mag-maintenance. Ayan oh. Isang paalala mula sa ano F&M Auto Services Center dito sa Barangay 4, Catanauan, Quezon.
FNM.
Makikita nyo ang mga pugito dito. Ito. Sana. Uy. Brad. Talaga.
Duduling na ako.
Ha?
Duduling.
Ito bago pala ito. Ba?
Ay, baka may magbangga.
Ha? Nasama ito? Ha? Ah. Hindi.